Bakit ang mahal magbenta ng guppy ni ano pero sa'yo ay napakamura? Simple lang ang sagot dyan mga kaasang, no? Iba't iba ang presyo ng mga guppy depende sa klase ng guppy at depende rin sa quality ng guppy na binebenta nila. Kadalasan ang nagbebenta ng mga mamahaling guppy, sila yung mga masisinop mag-alaga at yung mga line nila ay talaga namang magaganda. Meron pa nga dyan mga show grade talaga na pwede mong ilaban sa show. Kaya mahal yung mga yan dahil unang-una mahal yung guppy nung binili nila bago nila naparami. Tapos yung maintenance pa nila doon eh siguradong mahal din dahil malamang pinapakain nila ng magagandang pagkain, maganda yung aquarium, lagi nag-water change. Yun yung mga nakaka-apekto sa presyo ng guppy. Ngayon, kung tatanungin nyo naman ako bakit mura yung mga binibenta kong guppy, unang-una wala akong mga rare na guppy strains. Yun yung mga klase ng guppies na mahirap pahanapin ngayon o kokonti pa lang ang nagbi-breed. Ngayon, nagpo-focus ako doon sa mga pet grades tsaka doon sa mga classic na strains. Kaya ang target market ko eh yun lang din kagaya ko na hindi kayang bumili ng mga mamahaling guppy at gusto lang mag-alaga talaga.